Channel. Umagang kay ulan. Ayan guys. Kita mo naman. Grabe ang lakas ng ulan guys. Aga-aga. Happy Thursday guys. Ayan, umagang kay lakas ng ulan. Ayan. Ito lang po yan sa Hong Kong. Napakalakas ng ulan guys. Ayan. Sarap matulog pag ganito ang ano araw. Pagka ganito ang tag-ulan. Yan guys, oh, makikita niyo lakas, super lakas. May kasama pang kulog at kidlat guys. Ayan. Ayan guys. Grabe lakas ng ulan. Ayan guys. Oh my gosh. Ayan guys. Thank you for watching guys. Bye-bye.